Ito mga idol, ang masarap na palabok na galing sa Aling Banang's.
Aling Banang.
From, ano, Guadalupe? <laughs> From Guadalupe. <laughs>
Magre-record ka, di mo alam yung sabihin mo.
Hindi ko alam na sasabihin ko. Biglaan lang po ito.
Blooper.
Merong kalamansi. At sandamakmak na itlog. At merong pang lechong kawali. Tinadtad sa sahog. Aling Banang's. Palabok. Special. From outer space. Meron pa siyang extra sauce. Ayan, no?
Mia. Tubig niya, tubig, tubig. Tubig ni Mia.
Asan na yun?
Tubig ni Mia now. Ano? Ay, ay, ay. Mark, ano mo na?